Walang puso, kahit na napakatigas, na hindi mawiwin ng pag-ibig ni Jesus, na kayo po ang magiging daluyan. Kung nagawa ng Panginoong Hesus mahalin ang pinaka hindi kamahal-mahal na mga tao, magagawa nyo rin po. Kahit na kayo ay introvert, kahit na kayo ay medyo suplado sa personal. Dahil ang Panginoong Hesus po, ang bawat encounter nyo kay Lord Jesus, binabago niya po yung puso natin. Gagamitin kayo ng Lord. No po? Ano lang po yung simula sa prayer na, Lord, ganito kasi ako eh. Sabihin natin kay Lord, Lord, ganito kasi ako. Pero Lord, gusto ko pa rin magamit mo. Gusto ko pa rin maramdaman ng mga taong mahal mo sila. Kahit na hindi ako magsalita. Alam niyo, igagrant ng Lord yan. Yung pagiging mahiyain niyo, ma-overcome niyo yan. Yung pagiging masungit niyo, ma-overcome niyo yan. At sasabihin sa'yo ng kapitbahay mo, ano ang nakain mo? Saan ka na, saan ka na pumupunta? Sasama rin ako. Kasi ang laki ng ibinait mo. Amen? Praise God.